Hello everyone and hello Capricorn. This is your reading for Feb 2025. Kamusta kayong lahat? And bubunot tayo ng cards ngayon to see ano ba ang advice, messages ng universe, ano ba ang advice cards nila para sa inyo. So kuha muna tayo ng cards. Kung bago kayo dito, ang goal natin dito is magbigay ng guidance from above using the light to create from the gumawa ng universe. Okay? So, kuha tayo ng cards. Okay, kailangan ko pa siyang Yes. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe and follow me on Instagram and Facebook and also on YouTube. So, kuha muna tayo ng cards. Okay. Okay, you have <clears throat> the Seven of Swords. Okay, Wheel of Fortune. Okay. Okay, Capricorn, let's start. Capricorn. <clears throat> Okay. <laughs> May mga kapareho kang issue, pero let's see. Capricorn, ang nagiging challenge mo ngayon, ang nagiging issues mo ngayon is that ang dami mong gustong gawin, siguro may mga, ang dami kang pangarap eh, Capricorn. Ang dami mong gustong mangyari, ang dami mong gustong gawin, marami kang ideas, hindi mo alam kung ano yung uunahin mo. And ang hirap nun kasi gusto mong umarangkada. Gusto mong bumilis ang iyong pag-asenso, gusto mong bumilis ang, marami kang gustong i-take action na agad-agad. Pero ang dami mo ngang gustong gawin na nahihirapan kang gumalaw, nahihirapan kang umandar. Imagine mo, yung thoughts mo, yung gusto mong mangyari, ay mga mabibigat na kahon. Tapos paano ka arangkada, may kotse ka. Ngayon, pinagsabay-sabay mo lahat ng gusto mong mangyari, sinakay mo sa kotse mo at gusto mong umandar ng mabilis. Sa sobrang bigat na, sa sobrang dami ng gusto mong mangyari, hindi makagalaw, hindi makadiretso yung kotse mo. So, paano ka arangkada? So, yun yung nagiging tema mo ngayon. You have the Seven of Wands, and this is telling me na medyo conservative ka, takot kang gumalaw ng something, takot kang gumalaw ng napakalaki. So, ang daming nagiging challenges for you, ang daming delays na ikaw na yung gumagawa. So, Minsan pag feeling mo kasi na hindi ka ganun kabilis gumalaw, it's because sometimes ikaw yung gumagawa nito, no? Let's see. In the past, iniwan mo na yung there are negative things that have happened to you or somehow feeling mo negative to you. Hindi natin alam kung ikaw yung may ginawa or ibang tao ang may gumawa. It can be both, actually. Pero, ayun na nga. You are trying to leave it behind, leave it behind. So, maganda rin yun because it's a baggage na iniiwan mo. Pero, nakikita ko dito na ang dami mo pang gustong mangyari. So, ayan. No, kaya medyo, ano ka, mabagal ang iyong pag-usad. Let's see. You have the Seven of Swords and this is telling you na ikaw mismo ay it's either minsan nagtatago ka ng something from other people or there are some people that are hiding something from you. Ito yung nasa isip mo eh. Ito yung nasa isip mo na baka ikaw may gusto kang itago sa ibang tao and baka takot ka na ganoon ang gagawin ng ibang tao sa'yo. So there are these layers and layers and layers of doubts and parang kailangan isa-isahin siyang i-heal or isa-isahin siyang gawan ng paraan to be more trusting. Ayan o, nakikita ko nga dito. <laughs> Sinasabi nga sa inyo. There is a possibility for you, Capricorn, na bumagal. Ang bagal-bagal, ang bagal-bagal ng iyong paggalaw. Ang bagal kasi, yun nga, sa mga rason na sinabi ko rito. So, ito yung sa ginagalaw mo ngayon, sa ginagawa mo, and sa lahat ng pinagpaplanuhan mo, Capricorn, hindi talaga ganun kabilis ang gusto mong mangyari. Okay? Sabihin ko na sa iyo diretsahan, hindi siya, kailangan mong medyo malaman <laughs> na ito yung nangyayari sa iyo. Okay? Next. Yung mga tao around you, Capricorn, there are many opportunities coming for them. Pwedeng ito ay kapartner mo, sa trabaho, kasama mo sa buhay, pwedeng yung mga malalapit sa'yo, pwedeng, yung alam mo yun, this is something, some of the close people around you. Maraming, marami silang opportunities, ang daming dumadating. Hindi ibig sabihin na lahat magaan ha, but there are a lot of things happening. Ikaw naman, ito ka, you are still working on yourself. And this is not a bad thing at all. Not a bad thing at all. Actually, ang ganda nito kasi You are learning. Ang dami mong nakikita sa sarili mo that you can, oh, I can change this. Pagka tinanggal ko pala to, mukhang mas magaan. Pagka alam mo yun, paangat ng paangat naman kasi talaga yung energies mo. And those people around you, I can see na gumagalaw yung energy eh. Yung sa'yo yung medyo stagnant, medyo mabagal, as said here. Medyo stagnant siya, medyo mabagal siya. So you have to focus on kung ano yung, well, not advice, pero nakikita ko naman dito na you are really improving yourself. You are doing actions na natatanggal naman na talaga yung parts that are not working for you and na nakapagpabigat sa'yo. You are learning, you are moving forward. And siguro ito yung makakapagbago, no, sa mga bagay na to. Pero let's see. <clears throat> Wow, okay. Capricorn, ang pinaka-advice sa'yo, no? Stop meddling, helping, and looking at other people's issues. Kailangan mong i-focus ang sarili mo. Because malamang sa malamang, ang nagpapabagal sa'yo, ang nagpapahirap sa'yo, ang kumbaga, hindi ka, ang distractions mo ngayon is ibang tao. <clears throat> Madalas sinasabi natin na, oh, you have to help people, you have to be more giving, ganyan. But in your case, kailangan mo ang sarili mo, Sagittarius. Kailangan mo sarili mo, Capricorn. You have to focus on yourself, huwag sa ibang tao. Yes, walang masamang tumulong sa iba, pero you need yourself at this time. Kung tutulungan mo ang sarili mo, ito ka oh, ang yaman mo. <laughs> Ang daming opportunities, ang abundant, ang dami mong pwedeng gawin. Kung ifo-focus mo lang yung energy mo doon sa mga talagang kailangan na kailangan mong gawin. And kailangan mong i-focus yung energy mo doon sa, let's say, kailangan mong gumawa ng pera. I-focus mo yung sarili mo doon. Yes, baka may pamilya ka, baka may kailangan kang suportahan, oo. Pero kung ang focus mo is yung pera, kailangan mong pagtuunan ng pansin yun and gawan mo ng paraan na yung ibang bagay na kailangan ng attention mo is magkaroon ng ibang klaseng suporta. Magkaroon ng tulong sa, alam mo yun, medyo ibigay mo na sa ibang tao yung responsibilidad na yon or humingi ka ng tulong, gawan mo ng paraan na magkaroon ng ibang tulong. Pero Wag mo nang bibigyan ng pansin na kunwari, yung kapitbahay ko kasi kailangan ng ganito, ganyan. No, no na. Yung pinsan ko kasi ganito, kailangan humingi siya ng tulong, wag na. You need to focus on yourself. Ito yung sinasabi sa inyo ngayon. Let's look at your advice cards. Okay, first advice card mo, Capricorn, ay Seek Beauty. <laughs> Nakatawa naman, seek beauty. So, hanapin mo yung magaganda. Hanapin mo yung pinapakita dito sa akin na minsan merong mga bagay kang ginagawa na hindi mo alam kung alin yung pipiliin, alin yung gagawin. Hanapin mo yung maganda. <laughs> Ang weird ba ng advice na ito? Hanapin mo yung maganda. Doon ka tumingin. And doon mo makikita kung ano yung kailangan mong kunin. Okay? Next. Be true to your heart. Ano ba yung sinasabi ng puso mo? Ano ba yung talagang gusto mo? Ano ba yung talagang gusto mo mangyari? Minsan kasi, pagka, let's say may mga issues, nakakabuwisit na tao, ganyan, be true to your heart. Ano ba yung gusto ng puso mo? Gusto mo bang makipag-away? Gusto mo bang i-focus yung mga negative? Or ano ba yung nasa puso mo? Gusto mo bang masolve to? Then solve it. Ito ba talaga importante sa'yo na makipag-away pa sa ibang tao? Gumawa pa ng, alam mo yun, waste your time with these people. Yun ba talaga yun? Or iba? So, be true to your heart. Yun ang sinasabi doon. Kasi minsan ang daling magpadala sa mga pangyayari. But if you focus on ano ba yung importante, prioritize, Capricorn. Blame. I accept responsibility for my well-being. Wala kang ibang responsibility. Walang ibang may responsibility para sa sarili mo kundi ang sarili mo. Hindi mo pwedeng isisi ito sa ibang tao. Okay? Hindi pwede na sabihin mo na, na ganito ko kasi siya, ganyan, ganyan. No, hindi pwede. Next is discipline. I can accomplish what I set my mind to. So you need to be very disciplined. You need to really focus sa gusto mong gawin, sa gusto mong ma-achieve. Kasi ang dami eh. Ang daming distractions, ang daming iniisip, ang daming gustong mangyari, no? Pero it's telling you na kahit sa dami-dami yan, kahit ang dami-dami mo nakikita, you know? Sorry. Sa dami mong nakikita, ang daming distraction, Okay lang na andyan yan. Pero focus on something. Focus on the most important thing and do that, Capricorn. Next is intuition. Follow your intuition. Ito, part ito ng self-care eh. Na you need to honor kung ano yung nararamdaman ng intuition mo, ano yung sinasabi ng gut mo, ano yung parang feeling mo, yung feeling ko eh, feeling ko talaga ito dapat eh. Honor that. Kasi it's part of you taking care of yourself. Kasi baka naman minsan, may sinasabi niya yung intuition mo, tapos baka hindi mo napapakinggan. So you need to honor that. It's like a part of you na pag hindi mo binigyan ng pansin is binibetray mo din yung sarili mo. Kasi baka maisip mo na lang, ano ba yan? Yun yung sabi na nga ba eh. Dapat sinundan ko to eh. So focus on, not focus on, but you need to listen to your intuition as well. Kasi may sinasabi yata ang intuition mo sa'yo eh. Make an altar. Next is honor. Ito, honor kung ano, alam mo yun, it helps you to stay connected to the divine, to God, to the universe. Connected ka sa Kanya. So whatever is your religion, maybe you have an altar already. If you do not have, maybe you have a symbol of your religion somewhere. So connect with that. And be more, gumawa ka ng habit na parang mas nagpa-pray ka, nagme-meditate ka siguro. Something that will make you feel more connected to your religion. Kasi I think marami sa inyo siguro nawawala, no? Nawawala yung connection to above. Oh, wow. Okay. Within the next few weeks, lahat ng sinasabi dito kasi na meron kang inaabangan or baka meron kang gustong mangyari, but I think this is something that can be a little surprising for you. Pero parang gumagawa ang lahat, parang lahat ng tao, lahat ng players ay gumagalaw. I don't know what this is, pero parang nagwo-work in harmony yung mga bagay-bagay for you. And it's not just for you, this is for all those people din na makikita mong, wow, anong <laughs> nangyayari sa inyo? So, may mga ganong, may message na ganon for you.
Next is, no need to worry. So, wag mo nang isipan ng kung ano pang, alam mo yun, nakakapagod. Nakakapagod yung feeling nito. Nakakapagod. So parang, sinasabi dito na, hayaan mo na, ipagpasa Diyos mo na lang. Okay? Kasi hindi lahat ay kaya mo. Ipagpasa Diyos mo yung mga bagay na hirap ka. Next is honesty is essential. Speak with love and truth. Capricorn, may mga tao sa buhay mo na minsan tinalikuran ka na. Ito. Tinalikuran ka na. Or parang minsan baka nasaktan mo, or baka minsan ay takot na makipag-usap sa'yo. I don't know what it is. <clears throat> Pero ito pinapakita rito, Capricorn, that if you speak with love and truth, bumabalik yung mga taong yun. Bumabalik yung mga energies of trust, bumabalik yung energies of love, bumabalik yung ganun. So this is something for you to consider and something for you to think about na kung paano mo i-approach. Next is love who you are. You are divine, delightful, and deserving of the wonderful things life has to offer. Hindi mo kailangan limitahan ang sarili mo na ito lang ako eh, ito yung nakasanayan ko eh. Hindi. Love who you are. You are so deserving, just like everybody else. You are so deserving of the good things in life. Kung may mga opportunity na parating sa'yo and pwede mong magawa, gawin mo yun. Next is self-love. It's all about self-love, Capricorn. Show me how to love myself. Show me how to care of the inner child and show me how to be kind within. When you step into self-forgiveness, so much can change on the outside. So, patawarin mo ang sarili mo, mahalin mo ang sarili mo, and a lot of that will change. Ang daming magbabago sa buhay mo. Love. Puro love, no? You really need to love yourself, Capricorn. It's not about finding love. You are love itself. Help me, Lord, to send so much compassion and caring to the inner child that I always remember I myself am love. <clears throat> Nakakailang ulit na yung inner child na yan or yung pagiging pagmamahal mo sa sarili mo. So, marami sa inyo, no?
May mga issues nung nakaraan, may mga issues nung bata ka pa, but you need to find out ano ang mga issues na yun and patawarin mo yung sarili mo for all those things. And maybe it's not just forgiving yourself, it's also forgiving all those that has happened nung bata ka pa. But tandaan mo, hindi mo kailangan ng love sa ibang tao. You are love itself. Hawthorn, balance and elemental kingdom. Maging, ang tawag doon? Maging respectful with nature, with other people, and those that are around you. Because hindi ibig sabihin na plants yan, animals yan, ay hindi nila kailangan ng respeto. But it's asking you to actually respect them. Travel and journey life, journey path, location. So, enjoy yourself traveling. It's a journey for you actually. This is actually a journey for you. You are in a situation, pinagdadaanan mo yung mga bagong situation sa sarili mo, sa buhay mo, that it feels like a journey. Okay? Violet, spiritually, wisdom, humility. Ayan, sinasabi talaga na you need to connect to the divine. You need to connect with your intuition. You need to connect with religion mo. Okay? Next. Declutter. You will feel better and more focused if you take the time to clear away clutter from your living and workspace. Donate what you can to help others who may need your items. Be sure to keep your schedule uncluttered as well. Ayan, kailangan mo maglinis-linis ng schedule. And ng physical na bagay. Ayan. Tanggalin mo na daw yung mga bagay na hindi mo kailangan. Kung may mga bagay na tinatago mo sa bahay mo, na hindi sa'yo, ibigay mo na sa kanila. Alam mo yun, minsan may pinatago. <laughs> Yun yung pinakita sa akin. Parang ano ba ginagawa nito sa bahay ko? <laughs> Bigay mo na sa kanila. Focus on your priorities. When you put your focus, where you put your focus is where you receive your outcome. Your priorities are calling to you, which may produce a feeling of anxiety unless you give them the time and attention they and you deserve. Even a small amount of time devoted to your priorities will help you feel better and more confident. Ayan, sa dami-dami nga nang nangyayari sa inyo, Capricorn, you need to focus, you need to choose ano ba yung kailangan gawin. Okay? Last.
Okay. Partnership. Allow helpful, supportive partnerships into your personal life and career, and both parties benefit as a result. You are receiving help from heaven and from a person who brings needed skills and resources. Ayan. May mga taong andyan sa'yo sa buhay mo kasi ito yung mga nakakatulong sa'yo. So, work on that. Pagka healthy ang relationship mo with these people, then both parties benefit. So, dalawa kayo, lahat kayo nagiging umaahon, gumaganda ang buhay, and nagkakaroon ng mas magandang relationship because nakaka-receive kayo ng help sa universe and sa God, kay God, kay Creator. And ayan, lahat na kailangan yung skills nakukuha ninyo. Okay? That is your reading, Capricorn, and I hope to see you in the next one.